Dahil nakaluwag-luwag na nga, eto, dineliver na ang bago namin biling ref. Madami na nga kami dito sa bahay, kaya masyado nang maliit para sa amin yung dati kong ref. Nobel nga pala ang brand niyan at 780 dirhams ang bili namin.
Ayan, nalipat ko na ang laman ng lumang ref. Ito lang ang laman ng lumang ref. Ayan. Dahil maliit nga yung dati naming ref, hindi kami makabili ng mga maraming pagkain. Kaya ito, yung mga tira-tira lang. Itong pangalawa. Ayan. Halatang mahilig kami sa yogurt. Yan ang pinakamaraming stock. Ayan. Yan lang. At syempre, yung olive. Yan ang isa sa mga maraming stock. At yan lang, cherry tomatoes at anik-anik doon. Yan lang. Merong nag-iisang celery.
Ang bilis ko nga din naibenta ng dati kong ref. Pagka-post ko sa FB, maya-maya lang may bumili na ng 200 dirhams.